Harvest tayo mga langga ng okra. Yan. Ay na. Inimat din eh. Okra, okra. Sayang kasi kapag uh, maging magulang na yung okra. So kinakailangan every two days harvest siya. Ayan. Ayan na siya mga langga. Dito lang yan, oh, sa isang puno. Tapos tingnan natin kung ilan dyan sa kabila. Ayan, magu- parang magulang na nga yung isa. Ayan. Para malaman kung magulang yung uh, okra, kinakailangan dito daw pinipisil yan. O hindi pa siya magulang. Malaki lang siya. Mataba lang. So, tara let's sa pangatlo na puno. So, doon banda mga langga ang melon at saka pakwan. Ayun. Natatakot ako kasi baka mamaya masira siya dahil sa patuloy na pag-ulan. Ayan. So ayan guys, ito ma ano to magulang na to, matigas na siya, di na siya mabali. Di na siya maputol, oh. Matigas na siya. So it means magulang na siya. Ayan, umuulan na naman, umaambon na naman. Mm. Ayan. Ang dami, magulang na yung iba niyan. So ayan guys. Wala naman. Ayan. Ang lago ng ano, upot kalabasa, oh. Guys, di ba? Ang tataba. Lalaki ng mga dahon ever. Ayan. O, di ba? Ang dami na.
Pwede na gataan mga langga, ayan. Sarap nito adobo. Ayan. Sino na sa inyo nakatikim ng uh, adobong okra? Ayun, di ba? Madami pa. Ayan, libre na yung ano, yung ulam. Tapos masustansya pa siya. Diba? Kasi okra. Okra, okra.